Kanina pa kami dito, dumating na yung may-ari. Kaya, ah, titikita natin to. Dito tayo ngayon sa Aqua Residence. Sa harapan, ang daming nakapark dito ngayon. Tapos na raw yun. Ay, okay na to.
Ay, ticket.
Pero natikita natin to. Ito pa. Dati naman walang mga sasakyan dito eh. Pero ngayon, araw-araw, ang dami nila oh. Pagtapos sa Coronado, lipat sa Halcon. Ah, nagdo-double parking na sila. Dito ngayon tayo sa Halcon. Saan kaya may-ari? Saan kaya, sino kaya may-ari nito? Ah, pasyal naman tayo dito ngayon sa Buhayan ba to? Ito. Ayun, yung isang kasama natin may nadatnan doon. No parking, no waiting dito. Pero ito, natikita na natin to. Ah, dito naman tayo ngayon sa Pines.
Ingay ah.
Ano yan? Pagbibigay na.
Yung isa, yun na lang na ba? Lord, ate isa. Kunin ko yung Innova, ay, Innova pala. Tayo lisensya lang po.
Lala, lisensya lang. Ah, dito, dito naman tayo <laughs> ngayon sa Ali Street. Nakita naman natin to. Dalawang truck ah, nakaparada rito. Ano doon pa sa kanto isa oh.
Ay, inuhuli yung isa natin bata, yung may, may sayad.
Obstruction lang ah, obstruction release.
May sayad natin tao.
Taas po.
Yeah, yeah, yeah.
Bisaya dyan.
Sayad yan, huliin ka talaga niyan.